Ayan guys, magpiprito tayo ng isda, guys. Ayan guys, so ganyan ang sudan diri sa mga probinsya, guys. Yan guys. So what's up guys? Ayan, for today's vlog guys, magpiprito tayo ng isda, guys. Ayan guys, kilala nyo ba ang isda na yan, guys? Fresh pa kaayo na, guys. O tanawan nyo guys, siga kaayong mata, guys. Sama kasiga sa akong mga mata, guys. Kilala nyo ba yan? Isda na yan guys, dito lang yan sa Quezon Province nyo makikita, guys. Ganyang klaseng isda. Alam nyo guys, napakasarap yung isda na yan, malaman. Oh guys, malaman yung isda na yan, guys. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, ipiprito ko yan guys. Sudan sa mga pobre diri sa probinsya, guys. Oh, asa ka pa naman, asa ka pa man ana. Di ba? Tulo ka buok 80. Pero dagko na. Fresh kaayo na guys. Fresh pa kaayo ng isda na guys, oh. Tanawang mata, oh. Nagsiga ang mata, guys. Ina na ang ilhanan sa isda nga labas, sigag mata. Yang pinaka diri hasang. Ako naman gitangtangan sa hasang puwa. Di ba guys? Mukaon ba mong inana ang klaseng isda, guys? Ang tawag na ng guys ay tanasya. Tanasya fish. So thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye bye.